Reporting in. Hold this position. Team, fall back. Enemy spotted. Enemy spotted. Go, go, go! Get out of there, it's gonna blow! Follow me. Negative. Follow me. Negative. Storm the front.
Bagsik mag-drive nito, lagi nakatutok ano. <laughs> Paano kung biglang huminto yung nasa harapan niya? Hindi man lang nagbibigay ng allowance. Ganito rin ba kayo mag-drive? Aerox. O sadyang maganda lang talaga yung handling at braking power nito. Di ba? Maganda nga. Dahil nakapreno siya kaagad.
Follow me.
Bilisan lang ako sa lugar na to, no? Ang layo kasi. Wala siyang stoplight, no? Kaya alalay lang tayo. Lagi-lagi. Orani na ba ito? Samal pa lang pala. Tabi naman kayo, please. Delikado talaga, no? Bigla na lang silang nagle-left turn, no? Tapos nakaharang pa tong truck, hindi mo makikita yun. Kaya alalay lang, man. Kung anong challenging dito sa ginagawa ko ngayon. Hindi nakasuot yung aking salamin. <laughs> Aninag lang.
Meron ako napanood na Thailander nito dati bago pa ako bumili ng Classic 250. GPX Legend ang tawag sa Thailand dito eh. Si Kung Tuway. Walwal mag-drive. As in, lagi lang siya naka ano, lagi lang siyang naka piga. Full throttle. <laughs> Nililiko-liko niya lang. Ang kinokontrol niya lang yung manibela, no. Ganun sila sa Thailand, ano. As in, walang babaan ng throttle. Isang diretsong ganyan lang. Wala siyang babaan ng throttle. Ganun sila mag-drive sa Thailand. Hindi ko kayang gawin dito yun. Pero yung mga pinagdadrive naman niya kasi, one way, kumbaga parang expressway. Walang mga kasalubong, saka walang mga likuan. Kaya filtering lang talaga. Saka sa kanila napansin ko, wala gaano nagsuswerving yung mga four wheels. Anong nafe-feel nyo kapag nakakasabay kayo ng mga ganito? Truck. Katakot, di ba? Laki. Hindi mapakali, oh. <laughs> Ang pagkakaalam ko rin, ano, dapat yung mga ganitong mababagal nandito sila sa kanan. Para itong mga nasa gitna ay mabibilis. Hindi pa liko-liko. Ano ba? Ililiko mo ba o ililiko mo? Yan! Ililiko mo! At padaan ako dito. Woo. Ayun, tawagan natin ang aking business. May in-order akong raincoat. Ay, hindi pa rin nagre-reply ano. Paano magre-reply? Naka-airplane mode ka. Mamanhid yung aking kamay. Ma-vibrate talaga itong Classic. Mais, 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 mais kayo dyan, oh. Mais, mais, mais kayo dyan. Yan yung technique pag wala kang pamasahe sa bus eh. Magdadala ka lang na mais. Kunwari nagbebenta ka. <laughs> Try nyo kapag wala kayong pamasahe. Bili kayo mais. Tapos magbenta kayo sa bus. Sakay kayong bus. Libre na kayo sa bus. Petron, Petron, Petron. Kasi alas 6 di ako pwede dahil ano, may inaalagaan din akong anak. Sige po. Aalis na rin ako. Hirap lang i-strap to.
Salamat. Ikaw na yung nagpunta.
Thank you po.
Thank you, thank you din.
Okay, let's go.
Strap, strap.
Let's go, let's go!
Yeah, boy.
Tignan mo ito mga truck na ito, di ba? Hindi mapakali. Laki-laki nila, nagsuswerving sila. Ah, patakot, biglang namreno. What does that mean? Ano ibig sabihin yan? Bakit kayo namreno? Ah, pusyang galaw. Kisig oh. Ah. Sige. Pagpatuloy mo yung magandang gawain. Ang title ng video na ito ay Swerving sa kalsada. Hindi safe, kaya huwag gagawin. <laughs> Naabutan natin yung scooter. Kanto approaching. Beware. Be careful.
Negative.
Come on, man. Nagse-cellphone ka pa. Dahil ang mga driver dito na practice umiwas sa truck na nasa gitna. Truck na mabagal na nasa gitna. Yan. Kaya lagi kaming nagsuswerving dito. Aminado ako, four-wheel driver ako, pero ganoon din ako mag-drive. Swerving. Dahil nga kailangan gaya na to. Yan. Kailangan umiwas sa mababagal, di ba? Ito, anong tawag dito? Tawag dyan ay blocking. Blocking the driveway. Don't block the driveway. <laughs> Woo! Let's go!
Go, go, go!
Naghahanap ba kayo ng vocalist, guys? Partida, wala akong salamin yan. No? So, marami ring crossing dito. Kaya naman tayong mga rider dito sa Bataan ay maingat. Basta crossing, slow down. Hindi na kailangan memorize pa yun. Uy, uy! <laughs> Swept. I don't understand why. Why is it like that? Alay, ano ba naman?
Marami pa rin tuwang-tuwang nakakakita ng Rusi Classic 50 vlogs, ano? The feeling is mutual, kaya naman ginagamit pa rin natin itong motor na to. Kung minsan mas masarap pa manood ng mga vlogs ng mga small CC eh. Dahil gusto mo makita yung pinaka-limit eh, o yung kumbaga maliit siya pero may power siya, you know. Kung hanggang saan mapipiga yung performance pa. Parang ang sarap tignan na kahit pala mumurahin at maliit, ay kaya pa rin magmabilis na takbuhan. Mga ganun ba? Di ba? Kaya naman, marami pa rin nanonood ng mga small CC vlogs. Lalo na yung sikat na sikat na Raider. Raider Fighter. Woo! Woo! Ah, maalon! Mga Balanga hanggang Hermosa yan. Maganda na yung kalsada rito. Pero ayon sa kwento, no, simula pa yung tatay ko yung napadpad dito sa Balatan. Taga La Union kasi yung tatay ko eh. Hindi na raw natapos yung ginagawa dito. Simulat sapul pa lang, may mga ginagawa na. May mga ginagawa ng kalsada. Yan. Gaya nun, hindi ko nakita mayroon palang hazard dun sa shoulder eh. Easy filtering. That's what this 80,000 bike can give you. <laughs> Easy filtering sa traffic. Alright. Wala, sumiksik yung van. Ayaw niya nakakakita ng sumisingit. Eh, wag na natin i-cut si kuya, no? Baka sabihin niya eh, ano tayo, barumbados. I-respeto naman natin yung space nila. Ganun, doon kasi nagkakapikunan eh kapag hindi nagre-respetuhan ng space. Siyempre, kapag humarang ka sa vision nila, ano ka eh, isa kang nakakadagdag ka sa stress nila, di ba? Dahil kailangan ka nilang iwasan. Kaya naman, huwag kang basta-basta sisingit. Woo!
Uy, nararamdaman ko ang tinatawag na humidity. Humidity. Lumalamig ang ano ang hangin. Mukhang umuulan dun sa area namin. Pwede akong pitikin yan. <laughs> Bigla ka na lang kumakaliwa, Choy, ha? Mali yun. Di na natapos. Tapos. Saan ba ako overtake? Kaliwa, kanan? Umaambon!
Cover me. Roger that. Get in position and wait for my go.
Okay na. Rain or shine.
Go, go, go!
Kanto na. Lilo na tayo dito. Hindi na ako makakapreno dito. <laughs> Lilo. Cavite dito. Ang sinasabi ko sa inyo, Lilo lang.
Oh shit! <laughs> Yung isa na iwan. Gigit na kasi. Ito nga yung shield natin oh, yung truck. Ha! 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 Ulan ka lang! Ako si Monski! Ah, I'm the king of the world!
Counter-terrorists win.